Huwag mong kiss!
Hoy.
Uy! <laughs> Wala na. Oh. <laughs> Uy, sasayaw na sila. Outfit check ko. Ay, si Rowan kasi mga kapaalang magsasayaw. Sasamahan ko sila. Labas na!
Ayoko.
Ano, Rowan? Ready ka na sumayaw? Ha? Ay. <laughs> Si ate, oh. Bag mo, ate. Ako na lang pala. Tabi mo na. Wait lang. <laughs> Naki, ano na, sali-sali na sa parade. Ayun si Rowan. Ah. Si Erin. Chi.
Ay pahinga.
Pahinga po muna sila. Napagod. Maaga pong nagising.
Ayan!
Oh, na, nasa ano kami ngayon? Japan. Pag-aalmusalin muna namin. Hindi na sila nakapag-almusal kasi nga sobrang aga. Ano lang, itlog. Kumain lang ng kaunting itlog.
Mama, di ako kumain.
Ay, ikaw hindi. O, si Rowan.
Bili mo ako laruan.
Ay, Rowan. <laughs> Oo, oh, oh, nasa kalsada ka, tabi ka.
Gusto ko laruan eh.
Paano muna yung sayaw mo? Pakita mo muna, pang teaser. Teaser daw. Doon banda, atras ka pa doon. Ay, layo na. Ah, sige, dance ka. Ah, ganun ba yun? Ah, <laughs> yung kengkoy ng itsura, no? Mamaya, makita namin yan. Hintayin namin si, ano, ka-farmer. Malayo kasi yung pinagparkingan niya dito. Tapos, balik kami dun sa mismong, hindi sa school, may sa Glorieta.
School namin. Glorieta.
Ayun na si Papa, oh. Oh.
Ayun ako agad, ang bilis!
Pumunta kami sa Glorieta. Doon sila magpe-perform. Doon po yung program nila.
<laughs> Diyan kayo sasayaw.
Ah, dito. Andito ko yung teacher ko.
Mm-mm. Tara, pasok na tayo para makahanap tayong pwesto.
Okay, gising pa ba, other Gracians? Tulog na ata, partner, ang mga other Gracians. Okay, may we do roll call para...
Again, una pong magpe-perform ang ating mga Blue Sharks, followed by the Yellow Hornets, then the Green Raptors, and of course, the Red Bulls.
May nag-iyakan na.
So right after po ng ating mass demonstration for the CASA Department, we will be having our sports attire for our little Mister and Miss Intramurals twenty twenty-five.
And now, blending traditions with creativity. Let's welcome our CASA students as they present a beautiful modern folk dance, a performance that celebrates our culture. Once again, let us all welcome our CASA Department of Blue Sharks.
Inaantok na, tingnan mo, makeup. Nasa harapan po si Rowan.
Palakpakan naman po dyan para sa ating Blue Sharks. Palakpakan naman po dyan para sa ating Blue Sharks.
Once again, our little and cutesy. Palakpakan naman po siya! Once again, palakpakan naman po siya para sa ating...
Hindi naman siya kagaya ng iba na sobrang gulo, no?
Okay, yes? Casa Department Blue Sharks, stay lang po tayo sa gitna for photo opportunity together with our... Palakpakan naman po dyan para sa ating mga Yellow Hornets.
Pagod na.
Okay, let's do the countdown. thirty seconds to prepare. thirty, twenty-nine, twenty-eight, twenty-seven, twenty-six, twenty.
Lollipop, lollipop, la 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 lollipop, lollipop, la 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 lollipop, lollipop, la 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 la.
누가 네가 나보다 더 잘 나가? No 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 no. 나나나나. 누가 네가 나보다 더 잘 나가? No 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 no. 나나나나. 내가 제일 잘 나가. 내가 제일 잘 나가. 내가 제일 잘 나가. 내가 제일 잘 나가. 제일 잘 나가.
Once again, Blue Sharks.
Thank you so much, Teacher Dexil, for that energetic choreography.
Galing niya, no?
Next up, we have
Magaling?
Ako din, di ba?
our Yellow Hornets.
Magaling si ate na.
Ako din.
Oh, syempre. Na, ah, wala na si... Nasaan si na daddy? Nandito po si na kuya.
Sino kuya?
<laughs> Si na daddy. Uwi na tayo, takas na tayo. Ah.
Di pa naman tapos dito eh.
Tatapusin mo?
Get ready, Yellow Hornets of the primary department.
Oh, galing mo naman pala, Chi. Ah, ang galing mo. Yan, nakapag ano na, pahinga. <laughs> Nakatulog kasi ang aga namin nagising. Saan tayo pupunta?
Bye-bye.
Anong, ah? Ay, ang ganda. Pakita niya daw yung damit niya. Ano yung damit mong yan? Bagong ligo yan, no? Oh, ano yan? Ano yan?
Doy.
Dinosaur. Tapos, yung shoes mo daw, ay yung boots mo. Pakita mo. Ano yung boots mo? Tignan natin. Pakita mo muna suot mong boots. Nay! Ano yung... Ah, ah? Hindi tayo aalis. Nay. Nay! Hindi tayo aalis.
Halika dito. Kwento mo muna nangyari kay Tito Dex.
God.
Nasugat daw. Sa kamay, sa paa. Dito ka magkwento. Tsaka daw sa paa. Halika dito, dito ka. Hindi ka nila nakikita. Bilis, aalis na tayo. Sige. Dito ka muna. Dito banda. Ay. Ayan na, ayan na. Oh. May tao na. Dito ka, dito ka. Eh, may tao dun, oh. O, kwento mo muna. Hindi, wa. Tara, dito ka. Ay, hindi tayo aalis. Hindi ko pa nahanap si Max. May sugat daw si Max. Saan kaya? Maxi! Parang siya daw ang may sugat. Ayan na si Ate Queen Queen, oh. Tsaka Ate Simon. May, ano nangyari? <laughs> Kay tsura. Bago ligo yan, oh. Oh, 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 oh. <laughs> Lagi niyang kaaway si Queen Queen.
God. God.
Ah, naalala niya naman si Dex.
My.
Kamay. So, kamay at paa sugat. Bakit ba? Ba't nasugat si Tito Dex? Bakit nasugatan si Tito Dex?
My.
Oo, ano nga nangyari? Ba- ba't nasugatan?
My.
Eh, bakit nasugatan si Tito? Dun daw, dun.
Yours.
Bakit nga? Anong nangyari?
Doy.
Sa motor.
Bit.
Ah, yung feet daw.
Bit.
Sugat din yung feet.
My.
Tsaka kamay. Wag na yan.
Nakuha ko laruan mo.
Oh. Oh, <laughs> na nangyayari kang <laughs> Lala siya. Na. Tapos, nabangga. Fake news nga lang siya, nabangga daw si Tito Dex. Di naman nabangga, nag-slide lang. Tignan niyo dahil may bulsa yung suot niya. Kinulit niya papa niya. Nanghingi pilit ng pera. <laughs> Pero ano lang naman pera niya. Pinapamigay niya pag may nakikita siyang ano, napupusuan siyang <laughs> pagkasama sa labas. Pinamimigay niya pera niya.
Wow. Bada.
Hmm.
Um. Wow.
Ah, bibigay mo dun sa bata. Ah, alam ko na. Kawawa daw, um, walang pagkain na bata. Ah, kaya pala yung sa table dati, wala pa po yung order nila. Wala silang pagkain dun sa fu- dun sa table. Kaya siguro binibigyan. Ah, ngayon ko naintindihan yung ano niya. Ano ba naman? Kiss ka ng kiss? Yun pala yun. Mm. <laughs> Takot sa'yo mga aso. Na, huwag mong dilaan.
Good.
Mm.
Good.
<laughs> No, lalaglag nga yung short kaya hindi ko ma-video eh. No, Queen. Ba't walang garter yan? Ah. Papalit mo ah. Kuha ka dun sa ano. Pakuha mi kang chichi o kaya karuan.
Ay, ay,
Palitan ke ne. Ali nga eh. Palitan ke. Malalaglag yun. Palitan tayo mo lang tamang yalong. Ne?
ang sobat mo panday.
Yan eh. Nanyawaring oras manyari pandayan.
Eh, balo. Bota pa mo na yata. Tayo.
Nay, wag na. Ang kulit naman ni Naynay. Hmm, nakakita ng manok. <laughs> Ah. Sige, kulong mo na lang dyan. <laughs> Ah, kuha kang isa. Kunin mo. Ah, ah, ah. Oh, hawak mo na eh. Tingnan nga natin. Ah, hindi siya. Ayun, baliktad mo yung petalan sal. <laughs> Baliktad yung manok. Harap mo, harap. Harap mo yung manok. Yan. O, hiram mo muna. Huwag mo lang sakalin. Pakita mo kay Papa, bilis. Ayun si Papa, oh. Sabihin mo, nakahuli ka na ng manok. Ay, siya dog. Kay Ate Jen to, di ba? Pahiram po, Ate Jen. Hiram ni Naynay. Ayun na si Papa. Papa, sabong. Oh, joke. <laughs> Joke lang. Ay, gusto mo manok? Gusto mo yan?
Okay.
Tawag mo Papa, yun oh.
Papa! Jen! Jen!
Mahulog ka, wait lang. Hawak kita. Oh. Nakasumata. Ay, love na love naman yung manok. Nag-harvest mga boys ng gulay eh. <laughs> Chicken ni Ate Jen. <laughs> Release mo na. Ay, pinuman eh. <laughs> Huwag mong kiss.
Uy.
Uy. <laughs> Wala na. Oh. <laughs> Hindi naman sa atin yon. Oh. Uwi na siya. Hiram lang kaunti. Ah, hiram lang saglit. Ay. Nay, wag na. Nakakapagod maghabol sa batang to. <laughs> Nahanap niya si Papa niya kasi yung dalawa walang pasok bukas. Nasa roof deck. <laughs>
Baba!
Nandun si Papa nagdidilig. Oras na eh. Ano na? eight thirty.
Bikiki. Bikiki.
Anong bukiki? Ano? Ano? Ano yon?
Bikiki.
Butiki? Lisay? Wag! Nay, bawal umakyat dyan. Mahulog ka. Tawag mo na si Papa. Oras na, oh.
Baba!
Umalis po kasi siya kanina. Hindi siya nakapagdilig bago umalis. Yun, oh. Gabing-gabi na. Hmm.
Wake up! Wake up!
Maraming frog niyan doon, eh. Buti na lang nakaakyat na to nung makita niya. Nandito na. Kung hindi, pupunta pa doon, oh.